Ayun, so yo, wow, what's up? Uh, welcome back muli mga boss sa ating uh, channel muli, JULYEMZ. At syempre, for episode natin for today, magbibigay na naman ulit tayo ng kaunting tips, idea, bago kayo magpagawa ng bahay. Or kung nagpapagawa kayo, ah, uh, naway bantayan ninyo mabuti yung mga structural works na ginagawa, yung pinaka-structure ng bahay. At syempre, ah, uh, wag na wag kayong magtitipid or wag na wag nyo titipirin yung mga structural uh, works natin para hindi mangyari yung gaya nitong nasa video na to. So tara na mga boss. Ayan, so ayan mga bossing, oh. So kita nyo, ito yung uh, existing na flooring na yung plano sana namin is uh, chip lang natin, no? Chipping lang tayo dun sa flooring. Tatanggalin lang natin itong uh, mga existing na mortar sana. Pero ang problema, ah, uh, hindi pwede kasi pag binawasan pa natin yung flooring, halos wala na matitira. Kita nyo, nipis ng flooring nila, oh. Ayan, ayan na mga boss, oh. Ito, bedding na yung nakikita nyo. Ayan, oh. Mga bedding na siya. Ayan lang yung flooring niya, oh. Ayan, oh. Mga two inches nga lang yan, eh. O yan, so, so manipis. Ang plano kasi namin ito, dapat babawasan pa yung flooring. Pero hindi kasi pwede rin bawasan yung flooring kasi once na magawa, magalaw natin yung uh, structured na floor natin, so meron niyang feedback. So may tendency na humina na yung foundation ng ating flooring kapag ito yung nabawasan. So kaya nag-decide na lang kami at yung may-ari na yan, nag-usap kami, babakbakin na lang natin tong existing na flooring na to. And then nilalagay natin sa standard na sukat yung flooring. So kaya naman na uh, isa yan, isa yan sa mga pwedeng maging dahilan kung bakit yung tiling works natin dito or yung tiles natin ay paulit-ulit na nabibiyak. Kasi alam nyo kasi dito sa Pilipinas, malimit yung lindol, hindi man natin nararamdaman, pero yung bahay natin, yung nakakaramdam ng mga mahihinang paglindol. So hindi natin alam yung mga uh, small vibration, malaking epekto dito sa ating mga tiles, sa ating mga structural form ng bahay natin, lalong-lalo na kung ganyan mga substandard ay uh, mahina sila, hindi sila tatagal sa mga kahit may ng lindol. So malaki yung nagiging epekto sa kanila, no? Katulad niya, yung ating tiles, kita nyo, nangyari dito, bukod dun sa uh, wrong process na ginawa dun sa tiling works ay uh, ito pa, isa pa yung reason na to, yung manipis na flooring. So kaya pag nagpa-flooring kayo dito sa mga ground floor, lupa, ilagay nyo sa standard. Minimum natin is four inches. Pero ito, gagawin namin five inches yung kapal dahil yun na request na may-ari. Then ready mix yung aming gagawin dito.
Ayan, so kaya naman, ito nung una, ang gamit namin itong um, mga demolition hammer, no? So nag-decide ako na ipakuha ko yung jackhammer. So magpapadala ako ng jackhammer na gagamitin natin para dito, para mas mabilis yung pagtitibag natin ng ating flooring. Ayan mga bossing. So ang lapad nito. Ang lapad nitong uh, area na yan, no? Hanggang dun yan dito. Ayan, babakbakin natin lahat yan. Hanggang dito, sa kwarto na to. Dito sa may kusina. Hanggang dun, sa may, may kwarto pa rin dyan. Tapos itong likod na to, may yung likuran yan. Ayan. Itong existing na floor na yan, babakbakin din natin yan. Hindi na itatiles natin ng panibago. Ayan. Ayan. So kaya naman mga bossing, uh, payo ko doon sa mga nagpapagawa ng bahay. So wag niyong tipirin. Wag natin titipirin yung uh, structural form ng ating bahay. Kasi diyan nakasalalay yung tibay kasi ng bahay natin, no? So once na tinipid natin yan, uh, maraming pwedeng maging uh, feedback na bad effects, no, sa bahay natin. So kaya ng kang nangyari dito, so paulit-ulit yung gawa, paulit-ulit yung gastos, di ba? So alam nyo kasi yung pagtitipid, ah, uh, although pwedeng magtipid, pero sa ibang bagay, wag sa structural. Ah, uh, kasi alam nyo, yung mindset natin na nagtitipid, na nakatipid tayo ngayon, pero in the future, mas magiging malaki, o mas magiging malaki or magastos pa, or higit pa sa pagtitipid natin yung ating gagastusin ulit. Ayan. Kaya yun mga boss ang payo ko sa mga gusto magpagawa ng bahay, huwag niyong titipirin ng tibay yung structural ng bahay nyo. So para hindi tayo paulit-ulit ng trabaho.